Hey, mga kaibigan, SilverVoice T V, good news po muna tayo mga kaibigan. Ito, from um, uh, House Speaker Martin Romualdez official Facebook page, Cash and Rice Distribution o Card Program, May twenty-third, twenty twenty-four sa Tawi-Tawi. Imagine guys, napakalayo na po niyan Tawi-Tawi. Pero po, ito pong si House Speaker Martin Romualdez, tahimik na nagtatrabaho para po sa ating mga kababayan na mas nangangailangan. Inihahatid po mismo ang tulong, ang ayuda sa kanila pong mga malalayong mga probinsya na talagang yung ibang uh, mga uh, pinuno ng bansa po natin ay hindi na nangangahas na tunguhin pa. Pero po ito, House Speaker Martin Romualdez, andun, mga kaibigan, Tawi-Tawi na mamahagi. Panoorin po natin to. Mm-hmm. Dami ng mga lugar na nabigyan, ano? Look at that. Tingnan mo naman. Ganyan mag-gathering. 'Di ba? Ganito, merong purpose. Hindi yung mga, 'di ba, yung nakailang kita na tayo ng mga prayer rally kuno ng mga Duterte. Magagather tapos uh, mag-aano pa o magpa, magbibigay pa ng kung ano-ano sa mga tutungo sa rally. Pagkatapos puro lang batuhan ng putik, paninira ang mga sinasabi. Ito mga kaibigan, namamahagi ng ayuda, namamahagi ng bigas, ng tulong para po sa mga naghihikahos nating mga kababayan. Ganito mag-gathering, di ba? Sana ma- dumami pa yung mga ganito, no? Kaysa naman mag-organize kayo ng event. Yung mga yan, yung mga, yung mga alagad ni Quiboloy, ito mga prayer rally ko, no ha, ng mga Duterte. Tapos puro naman paninira, puro ah, batuhan ng putik ang ginagawa, di ba? Puro pagharang sa mga major roads, kin- sinasarado, tapos, di ba, natatraffic yung mga motorista. Ito mga kaibigan, no? Di ba? Nag-organize para makatulong. Hindi po yan nag, uh, naglalaan kayo ng budget para maka-atake, makapanira sa mga kalaban ninyo. Yan, no? Et cetera, et cetera. Tawi, yan, tawi-tawi. Oh. Bagong Pilipinas. Pakinggan natin. Mga kababayan nating Muslim.
Nag-adjourn na kami kagabi.
Mm-hmm.
Dapat lahat na lumipad sa kanilang mga distrito.
Okay.
Pero sa pagmamahal natin sa Tawi-Tawi, sinama natin ang ating mahal na presidente dito sa Tawi-Tawi.
Aha.
At dito, ilulunsad natin ang CARD program, our Cash Assistance Rice Distribution.
five thousand beneficiaries. Oh, di ba? Cash assistance, may rice distribution pa. At itong napakalayong probinsya ng Tawi-Tawi, sinamahan po ni House Speaker Martin Romualdez si Presidente Bongbong Marcos para po mag-abot ng tulong dyan. 'Di ba? Ganyan po magtrabaho. 'Di ba? Hindi puro batuhan ng putik, hindi puro, 'di ba? Puro na lamang chika minute, puro pa-interview, pa press con, tira sa kalaban. 'Di ba? Kasi malapit na yung eleksyon eh. Ito, ito po ang gayahin nyo, ganito, 'di ba?
Positive out output po ang hinahatid sa tao. Kaya, di ba, ang dami ko nakikita yung mga D D S, no? Tinitira si House Speaker Martin Romualdez, tinatawag ng kung ano-ano. Anong ginaganti ni House Speaker Martin Romualdez? Positive output, trabaho. Yan po ang kanya ginaganti. Yan ang dapat tularan. Mm-hmm.
At uh, nakikita po natin na itong programa natin ay successful at nagpapasalamat din tayo sa ating mga ahensya at departamento na nag-implement itong mga programa. Kaya hindi lang kami legislasyon, hanggang implementasyon ang gusto natin makita para
Yes. From legislation to implementation, mula po sa paggawa ng mga batas hanggang sa pagpapatupad ng mga uh, panukalang batas, mga kaibigan. Yan, pagpapatupad ng kanilang mga programa. Hindi lang puro pag-create ng mga bills, ng batas, mga kaibigan. Di ba? Ha, legislation to implementation. Ang ganda nun.
makikita talaga natin kung paano natin papagandaan pa lalo. How do we improve the system para lalo la gaganda ang serbisyo natin sa iyo.
Mm-hmm. Tingnan mo. Grabe.
Tuloy-tuloy ang downloading at implementasyon ng itong card program at yung mga ibang programa ng ating mahal na presidente.
Wow.
Daghang salamat, Tawi-Tawi! Mabuhay po kayo lahat!
seven kilograms of premium rice, ha? Oh. five thousand beneficiaries. Yan, oh. Nakita nyo ba yan? Ang saya, di ba? Di ba? Hmm. So, yun po mga kaibigan. Nakita nyo kung ano po diferensya ng uh, mag-organize ng event na puro paninirang puri ang ginagawa sa pag-organize ng event para po makatulong sa mga higit na nangangailangan. Sana po'y tularan ng iba ang ginagawa po ni House Speaker Martin Romualdez. No wonder bakit po tumataas ang kanyang trust rating. Di ba? So, saludo po sa inyo, House Speaker Martin Romualdez. Kami po ay nandito, no? Kasama ng mga kasamahan ko nga mga influencer para po uh, i-commend ang mga gumagawa po ng tama sa gobyerno at kilitiin ang mga alanganin. Mga kaibigan, magandang gabi. SilverVoice T V. Peace.